You. Yeah. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree.
Good morning! Actually, alauna na guys. Hindi na morning. It's afternoon na. And yan, thanks God. Grabe talaga yung dasal ko kagabi na maging okay na sana ako ngayon. Kasi ang dami-dami kong gagawin. Kahit papano medyo okay-okay na yung pakiramdam natin. Hindi pa ako nakakainom ulit ng gamot pero ayan, alauna na, kakain muna ako. Inom akong gamot. Naglalaba ako ngayon. Tapos na ako kahit papano maglinis ng kwarto. Nagpalit ako ng bedsheet, unan, lahat. Para yung virus ko ay mailabas. And uunti-untiin lang natin to. Huwag natin munang biglain yung ating katawan. Yung panlasa ko hindi pa rin siya totally bumabalik. Bumili ako kanina ng ulam. Ang binili ko, chicken na afritada kay Princess. Tapos barbecue. Tapos bumili din ako ng gulay. Ayan, gulay. Magugulay tayo kasi para bumalik na yung energy natin. Kain lang muna ako. Mamaya hindi ko na naman ito maubos yung kanin ko. Unti na lang to, hindi ko pa mauubos. Palaya. Meron pa akong mga i-review. Hinahanap na sa akin. Wala akong energy. Pero kailangan natin pagka-energy. Kasi trabaho yan. Hindi pwedeng pabayaan yung trabaho.
Puta ba ko? Ani graduating ka na. Subong ka pa yan nag, ano, sa problema ya.
Gani.
Eh, kundi nakakanto na si Dada, nakakanto na naman si Dada mo sa guidance. <laughs>
<laughs> Kaluoy kay siya lang isa.
Ay, nako.
Amo nagaliga, ano-ano siya, notes, notes.
Oo.
Tapos na tayo kumain guys and magsasampay na lang din muna ako. Sampay ko muna yung mga damit tapos next yung mga ano dun.
Inom muna ako ng gamot. Ito yung iniinom kong gamot. Ayan. Binili ni Daddy Chris kahapon. Alam mo nyo, nakatulong din talaga siya kumalma yung ubo ko talaga. So, kailangan, 2:00 na pala. So, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Alas 8 ako mamaya ulit iinom. Every 6 hours daw siya. So, isang kutsara. Hindi ko gusto yung lasa nito pero wala tayong magagawa. <coughs> Hindi talaga ako mahilig uminom kasi guys ng mga gamot. Kaya, hanggat kaya ko, hindi talaga ako umiinom. Hanggat kaya ko yung nararamdaman ko. Pero this time kasi talagang pag hindi mo siya ininuman, lumalala ng lumalala. Kaya good thing din na andyan si Daddy Chris kasi talagang napipilit <laughs> nila ako, pati si Princess. Magsasampay lang muna ako. Tapos after ko siguro magsampay, magpapahinga muna ako. Tapos pag may time pa bago tayo sumundo, kaso 2:00 na, no? Ayun. Basta pag may time pa mamaya bago tayo sumundo, kahit mga 1 hour lang, makapag-edit tayo ng isang vlog. Pero kung wala na, pagbalik na lang siguro. Importante makapagpahinga ako kasi ayoko muna biglain yung katawan ko. Okay? Magsasampay na muna. Nag 6:35 na guys, so susundo na ako kay Princess. And problema na ulan. So dali natin salamin. Inom na ako tubig. Salamin, wallet, towel, susi. Uulan guys. Pero yun na si Princess oh. Andun na. Hindi niya makikita. Pinabili ko siya ng bibingka. Sarap kasi bibingka dyan ni Nanay Christy. Oh, may gatas. Ang dami. Naulan. Lamig pa man din. Ako, Diyos ko guys, kahapon si Daddy Chris. Nakalmot ng pusa. So ngayon, sabi niya kanina magpapa-inject siya. So baka bukas magpa-inject kami dyan sa Daska, sa hospital dito sa amin. Kasi nananahimik yung pusa ay ano, ginalaw. Hindi namin pusa kasi mga pusa namin, hindi yun nangangalmot kahit anong gawin namin doon. Kasi siyempre, kilala kami nun. Pusa nung iba, dito sa may clubhouse. Ayan, patawid na si Princess. Ayan, naka-blue.
So, uwi na kami kasi magluluto ako. Spam na lulutuin ko. Siya. Magkano na?
Ko alam, sukli 20.
Ah, 780. Tapos na ako mag-edit. Meron na rin tayong nilagay dito. Ano ba ito nagra-run test? Ayan. Bukas ulit. Busy yung isa dun. Gawa ng kanyang ano yung isa din dun. Relax! Sarap buhay. And matutulog na kami, guys. End ko na rin tong vlog. Lagi na lang ako hindi nakakapag-end ng vlog. Day, ano na ba ngayon? Hindi ko na alam anong day na ngayon. Basta, ang in-edit ko pa lang, day 6 pa lang to. Bukas na ulit tayo mag-e-edit ng isa pa. Importante may mga na-edit tayo sa isang araw. So, bukas ulit, guys. Thank you so much for watching. Hindi ko alam kung anong ganap natin bukas. Basta. Ay, hindi. Alis tayo. Di ba dati pupunta tayo ng ano? Magpapa-inject ka?
Bukas.
Oo. Papa-inject pala siya bukas kasi nakalimot siya na pusa. So, alis kami bukas. Yun, thank you so much for watching. See you again tomorrow. Bye!